Mga idol, sa atong pagpaningkamot, mga idol, kailangan kuyugan nato og mga pag-ampo, mga idol, kay dili ta magsalig sa atong kaugalingong kakayahan, mga idol, kay dili kita ang kontrol sa atoang mga maayong ugma, di ba? Dili kita ang kontrol unsay dagan sa atong pagpanginabuhi, mga idol. So inubanan nato sa atong mga pag-ampo, mga idol, kay ang Diyos ang labing kontrol sa tanan. So yun lang, mga idol. Thank you so much sa mga atong mga supporters, solid supporters dira, mga organic followers. So sa wala pa naka-follow, so palihog follow, mga idol, para updated kayo sa one pang atong mga video, mga idol. Yun lang, mga idol. God bless.